Sa tingin ninyo, Ma'am Marian, ah, gaano ba kahalaga yung ah, pagbabasa sa murang edad pa lang?
Actually, ang pagbabasa is the first step to uh, comprehension skills. In my opinion, compre- Yes, <laughs> oo.
Sa pagkakaintindi, 'di ba? O kaya nga ah, ito, ito nakikita natin 'to sa ano sa Facebook, yung mga comment ng mga netizen, 'di ba?
Mm.
Na hindi mo naintindihan eh. Hay nako, dapat ano, ah, i- ihiwalay na ang Facebook no sa mga tao may problema sa comprehension skills, 'di ba?
<laughs> Yes, correct. Oo. In my opinion kasi, no, comprehension necessarily includes critical thinking and application, without which it cannot be called comprehension at all. 'Di ba? Babalik tayo sa simula. I believe that in preschool level, we must go back doon sa basic. Ano ba yung basic natin? Three R's. 'Di ba? Reading, writing, arithmetic. So doon tayo magsisimula. Sabi nga ni Doctor Jose Rizal, if a student know how to read, other subjects will be easier. Huwag tayong masyado nagmamadali. So, kumbaga parang, um, ang tawag doon, no offense doon sa, sa mga ibang ah, private schools, no? Kailangan kasi, minsan magtatanong, "Teacher, kailangan po ba preschool pa lang alam na kung ano yung, yung capital of the nations of the world?" So parang unti-unti. Kaya nahihirapan din yung mga bata eh na mag-cope up kasi kailangan mag-start tayo dun sa basic.